Sa atin, bawal ang marijuana. Dito legal yan, guys. Ayan, may pharmacy pa. Ito pharmacy ito ng mga marijuana, ng mga weeds. Bagong salamin na naman tayo, guys. Kabili tayo ng bagong salamin. Tito Meon. Si Yoter Katan.
עם הזכוכיות, הכל ביחד?
Lo, si Shili.
הזכוכיות שלה?
Si Shili.
זה שלך.
כן. רק זה.
למה החלפת? היה שבור? לא היה שבור.
מה הוא עשה? מה הוא עשה? זה.
זה זבור, כן?
שבור.
כן, עשה חדש.
עשה חדש.
אבל זה שלי.
זכוכית שלה, רק המסגרת.
Habang namamalengke kami na Lola. Ayan, konti lang pinamalengke namin. Dito na kami sa labas, naghihintay kay David. Guys, for today's video, ayan, nandito kami sa labas. Nag-aantay kami kay David, kinukuha niya yung sasakyan niya. Ayan. Mahangin pa rin, no? Malamig pa rin po yung simoy ng hangin. Grabe. Nag-grocery naman kami pero kaunti lang. Ayan. Madaming taxi. Saan kaya ang sasakyan ni David? Hindi, at sa totoo lang, hindi namin alam kung nasaan si David. Tatawag na lang yon kapag malapit na. Kasi sabi niya malayo yung naparadahan. Ah, malamig ah. Ima, car? Car? Ah, sweater be auto. Ang lamig. Ang sweater namin ay nasa auto. Nasa sasakyan. Wala pa si David. Malamig ah. Oo. Ganda dyan, guys.
Lamig.
מה יש? קר מאוד.
Okay. Lamig kami ah. Pauwi na kami, guys.
תראי איזה גדולה גדולה.
Maligamgam. Nakasakay na ako. Eksakto talaga. Nagsirena. Ah, grabe. Active na naman kami ngayon dito sa Israel, guys. Kagabi, tapos ngayon, ala, oy, nung isang araw. Kailan kaya matatapos tong gerang to? Wala nang katapusan. Bilis ng sasakyan. Good morning, everyone! Napapansin, nakikita nyo to, mga ano to. Pag ginaganon natin yung lotion, di ba, walang nalabas. Ngayon, tatanggalin ko siya. Bubutasin natin. Kasi sayang eh. Ilang, ano po sa katawan natin ang ilagay. Ilang liguan pa, oh. Di ba? Oh. Oh. Oh, madami pa yan. Oh. So, ang gagawin ko, ilalagay ko dito. Pwede rin hindi na ilagay pala. Kasi mahirap na rin to. Eto kay Ima, ito sa akin. So, parehas sila naubos na. May bago na ako, kaya lang, sayang. So, ang gagawin ko, Lalagay ko dito. Tapos, lalagay ko sa lagayan ng ano. Di ba? Sayang, ang dami pa. So, kutsarain lang natin. Kasi sayang. Ilalagay ko to sa isang lagayan. Gahanap ako. Di ba, ang dami pa, oh. Ilang ano pa to. Ilang dami pa talaga, oh. Ilang ano pa to. Ilang gamitan pa to sa ano natin, sa katawan natin. <laughs> Ayan, kinutsara na yung lotion. Hugasan na lang natin. Tingnan mo mabuti. Oh, diba? Ang dami pa nga, oh. Kasi sayang. Sayang ba? Malimit ganito ginagawa ko. Kasi pag bago kang ligo, di ba? Sarap yung marami kang lotion. So, ito ang ginagawa ko. Ilang araw pa yan nagagamitin ko. Pero maghahanap ako ng paglalagyan.